Unsa man ano na may ngani?
Gate, bagong gate.
Eh, ito na po yung bagong gate ng bahay, guys. Ang tagal kong nawala. Ito na pala yung bagong gate namin. Yawa ko na si Archie. Ano yun? Siya po ang nangunay sa sigig. Kana, churing churing picture picture dahil nahulog na, nahulog sa kan one thousand. Anong pangalan nito? five hundred lugang isa ani? Hi guys! Andito kami ngayon sa bahay kasi dapat papunta kami ng Hamugaway sa may Mat-i Claveria. Pero dahil wala pang aming sundo na Lamborghini, tingnan muna natin yung bahay kasi si Kulitang ay nag-ready na sa kanyang Pasko at hindi na ako nakabalik dito for like three months na yata. Ito sana gagamitin namin kaso basta magtiurok ba, magtulod-tulod mga bayot. So di na lang sa... Pero mag-practice na kami guys, going to San Isidro. Ayan. Ito pala yung na-purchase ko sa Lazada. As Karija.
Ito yung mga motor to.
Punta muna natin yung balay ni Mama. Dito muna tayo sa bahay ni Mama!
Ah, kaya ano gapit sumpa ka tagaan?
Dito muna tayo sa bahay ni Kulitang. Ay, nag, ano siya guys? Ah, linis siya. Ito ang kanyang bagong kapihan. Oh, dito sila nagde-date-date.
Ah, naa si kuan. Hello, ay nice kaayo te.
Ay pa, nag-live siya.
Hmm, nangawat po siya sa suga namo. Ano yung live? Naka-live po, vlogger po si Kulitang. Ayan siya guys, ah. Ayan, oh, bagong ribbon. Siya po ang nangunay sa sigig. Kanang, churing churing picture picture dahil nahulog na, nahulog sa kanal. <laughs> Nahulog sa kanal.
Wala.
Kuha mo na ang sapatos.
Ayan po ang ating mother.
Nangamot man siya.
Siya po. Oh, di ba? Ito yung mga hinahanap ko sa farm. Ayaw niya ipamigay, guys, oh. Tingnan mo, oh.
Buhaton na na.
Ala nga imo man ang kawaton na gyapon.
Mo dapat niya, hmm, no ni bangag ani but-but bang ka.
Ay, lalaki niya kay nga na.
Malusot ko dani. Ito yung bahay. Abri ang balay.
Hindi na ginakuan.
So punta muna kami sa bahay kasi ha?
Ang kwarto nimo dila.
Hindi naman.
Sirado.
Punta muna kami sa bahay kay naglagay na siya ng Christmas tree, Christmas decor.
Di magamit, kinahanglan siya og
Diyan sa paggamit mo kay Kano.
Ah, mato ugma magkuan sa dito mag-driving.
I-try na mo kay driver na ko na ugma.
Mag-driving lesson.
Ay, magpatudlo kay kay Kano. Ay! Muna akong vlog.
Pwede.
Muna imong balikan ang kahoy, imong gibawasan og tulo ka buok, Ginoo ko.
Uno na dili sa kamalkansi ani.
Aw, pila din dai?
Sinta.
Mas tinta tulo ka buok?
Dili ang
Aw, unsa man ning ano na may ngani?
Gate, bagong gate.
Eh, ito na po yung bagong gate ng bahay, guys. Ang tagal kong nawala. Ito na pala yung bagong gate namin. Ginoo ko. Sa man guys ko.
Nara kayo mga iro.
Ginoo ko. Ginoo. Sa man ni uy?
That's it.
Ito na tayo guys. Ayun ang lasang ang balay.
Ala ala.
Ah, itong ulan-ulan. Dito tayo guys. Wow! May music man. Yawa ko na si Archie. Ano man? May music.
Nasa Archie?
Unsa man ang paghinay?
Nakabalo.
Ah, ito na yung new house natin. Ay, asan yung suga dito?
Eh, unsa na mga tingit kayo?
Wow! Ito yung bago niya. Sino decor nito, ma?
Ako.
Ikaw, ra?
Hmm.
Nan, last year pa man ni.
Sige,
Last year, four years na, di ba?
I don't like the
Oo.
Four years na na siya.
decoration this that's last year pa to, guys.
Lain-lain.
Yes.
I don't like. Ay, tata! Kiss kami! Kiss ko!
Bless din, tanan tayo.
<laughs> Gunners.
Bless, bless.
Bless, bless na tanan. You know what I like about this house is really preserved talaga. Ang naluma lang talaga niya is itong ano, yung ceiling niya which is pumangit kasi hindi maganda yung ginamit na hindi talaga advisable yung rivet-rivet.
Ceiling. Ayaw, yung wala di ko na ana.
Dapat siya Hardiflex.
Hardiflex siya.
Plywood man na siya.
Yung plywood guys, natatanggal-tanggal.
Ah,
Pero, ma?
Gibukbok. Gibukbok.
Ah.
mura siya ko ano karatong lagi.
Wala siya gibokbok. Yung pinag...
Mura na siya gipikitan ba nga mga gipangkuan.
Dili, yung mga tinusok na mga rivets, ga, ga, gawas.
Oh, lagi lagi.
Diba sa balay, di ba, mga plywood natanggal gyapon. So sa mga nagpapagawa ng bahay dyan, pag naglagay kayo ng ceiling, hindi advisable yung rivets kasi
Kay oo, lagi kayo. Sa tangki namin nagkuha sa
Maring talaga.
lumalabas. Dapat ano talaga.
Oh, gamay ko
Hardiflex.
Sa una ni.
ang
Ang lakas na ng tubig namin guys. Oh, tingnan mo.
guys, ah.
So na, panghugas plato na kayo di.
Dati, kung ano dito, oh.
Oo, okay tayo.
See? Ang lakas na, oh, ba?
Ito na.
Ano kusog naman lagi kayo.
Dato na ko sa kuan.
Amo gani.
Ganito dapat yung lababo natin dun sa anuhan, ganyan-ganyan.
Kani ako otro na po no.
Ah. Ito na po, kasi natira na siya. Nalata.
Ay lababo nimo sa imong
Ah, kasi ito dani nalata-lata.
Oo. Basta kay plywood na mo siya maring.
Papalitan na siya guys. So, oh.
naano to imong gripo sa outdoor ni mga kitchen.
Magaganito man ako, magmamarmol man ako. Tapos maganda yung antiques ko dito kasi nagba-vlog rin. Ito nga pala yung in-order ko before, tapos sina...
Ay, oo.
Pwede na nitanggalin mo.
Ano man?
Hindi naman yung alikabok. Dapat tanggalin, hindi siya mawala yung beauty.
Ay, ang kuan ba ang wrapper?
Oo.
Abi nagkaroon yung itanggal tanan.
So, Reveling, utang pa naman to. Yeah! Sisirain na kita kasi pangit kasi sa tingnan. Kasi nag kasi gipunasan ni mama oh, tapos batik-batik oh, dapat tanggalin siya. Oh, di ba? Ito po yung um, ito po yung mga tao sa farm.
Para kita lang tubing. <laughs>
Mga lumang tao, may musician, ganyan.
Pero
Sirain na natin, ipa-farm na mo. Oh, di ba? Yan po yung itsura ng mga tao sa farm. Ingana kahago, kaayog na oh. Charan! Finally! Unboxing, unwrapping.
the reveal na.
O, di ba?
The revelation of things.
Yung ano namin, yung upuan namin na preserve talaga, hindi talaga siya, hindi siya naluma talaga, no?
Ito na yung siling.
Ang ganda talaga nito. Dadalhin ko po to sa farm kasi doon ko ilalagay sa labas para kainan.
<laughs> Pagilom.
<laughs> Uy, uy, ba?
Pagilom.
Mawala ang beauty ala diri.
Dili sila nagamit kay wa man sila dinhi nagpuyo.
Initan.
Dili man man mi.
Mm, dili.
Tawa malimpyo ba ni pag
May pag-ato tong ikuan kanang yung likod ato na ibaligya.
May bibo ba yung dali na itong birthday ni Uncle?
May pag-ato na paabangan sa likod kay tsada man suma man sige magapuyo gyapon.
Si Milmar ay pag-abang.
May pag may padiya ka Mar sa likod Mar. Kas
Ano dali? Ah, dapit.
Sa likod ba?
Sa inyo ha?
Ay, ay.
Ayo, igigil ko ano.
Dito yung kwarto ni Ka. Pati si Karen, di mo siya matulog sa iyo.
Enjoy
Dito nagtulog ka.
Eh, pa-enjoy sa ganito sa lahat ito.
Ato ani, ato ani raman mi dami matulog oh, sana.
Dini sila guys, tapos sa taas, ayan ang na-preserve talaga siya yung ano niya, hindi siya nasi...
Oo ba?
Pila na niya katuig ma?
Tulo.
Three years.
twenty-two man, three, four, five, mag-upat, mag four years na to guys. Ang sira lang talaga niya, yung ceiling lang talaga tungod sa bukbuk-buk.
Pila ka mo mong kurtina mo?
Pero pwede man siya but na katong panel, di ba ma? Itong anana o design na ganun ganon. Ingani ba gani? Parang ganito.
Ah.
Pwede siya lagyan ng ganito, pero mahal dito ba to?
two hundred kapin baratuhon two hundred.
Ang isang piraso? Okay na, baratuhon kay ceiling naman.
Oo, P V C panel.
Na ilan ang magagamit ito? two hundred.
Pwede lang gud.
Mas maganda siya pero wala pa may gagamit kaayo. Pati din sa gawas ha. Ano talaga siya.
Tanan no, mura siya naay tamtakan nga ko.
Ayan, ito yung nalata dat. Ala, sino gumawa niyan?
Amo.
Hoy ma, amo na lang ni Pi.
Wala.
Kay wala Christmas tree sa farm.
Ito, wala na na. O kang karin.
Na, ini, nagamit na sila.
Wala kay nagamita.
Ay, pero ila ha.
Wala.
Ano mo nagamit
Amo na man na decorate.
Huh? Di ba ito nalala dito?
Pila na be?
Ba't ka nilaga ng pula-pula? Kabisa mo.
Adaw na ni nato.
Pagkasa sa imong kuan na.
Hi, Nay! Andito po si Nanay.
Palitan na din nato.
Puntahan natin si Nanay.
Lagi ako dito kaya buka.
Hi, Nay! How are you to find us?
Nanay konsing na walang malay.
Ako pa ingon? Mag-shopping ko.
Ah!
Ah, bigyan daw siya na pambili ng gatas. Dahil dyan, luya si Nanay, kailangan nating i-charge.
Ah. Yes. Charge ka na.
Isak, isak, charge na mo kay luya mga. Okay ra ka?
Para magalupad na kanya na.
Ang palit sa gatas. Pila mong gusto palit sa gatas.
Patay Miss Vilma di sa nila.
Pila lagi.
Ano na puti lagi yung sina.
Ah, lagi na lagi niya. Nabibingka. Yay! Ako na ni.
Puti kayo?
Milo na pa sa gatas.
Bingka sa Mandaue.
Bingka sa Mandaue. Bibingka sa wakwak.
Ikaw, ikaw na mo sana.
Luchoda kayo. Ay, dako kayo.
Kaya pila ni kasi gluto ani.
Ha?
Kasi gluto. Init pa man.
Pamino ako nagluto.
Ay sa magigoiter ka wala.
Ma.
Oh, nakatulon kag itlog, wa gigawas.
Mm.
Pila lagi mapalit sa kuan lagi gatas?
Ay.
Usi one thousand ay three thousand?
three thousand mo gusto?
three thousand?
<laughs>
Pagtrabaho.
<laughs>
Pagkadako.
Pagkadako dako no katigana to si nanay og one hundred.
Yay!
Isa ra katakos nga bear brand. Wala mo koy kwarta di ay nay. Unya rin nay, wa koy kwarta. Kinsa ni kwarta diya? Nay mo. Magbalik na lang namo ha, kay mangwarta sa ami ha, mamurikat sa ako.
Burikat.
Oo. Di ba sa una burikat ka sa una nay?
Ha?
Burikat ka sa una, di ba?
Ambot. Burikat.
Tigana to siya one thousand. Tigagan mag one thousand ha.
May gul.
Ay, sa karon magbalik na kayo ni ka sa tinuod wala jud ay kay was. Anay one thousand si Melmar. Yay!
Taba.
Dahil dyan si Melmar ang may pera, hindi na po sisingilin ni Melmar to kasi Good Samaritan po si Melmar.
Ay, kay palit ko na
Para naman sa ako nanay.
Um, <laughs> Wala ba kay nanay, so dapat maghatag ka sa dili nimo nanay.
palit ko na yun sa
Kita na akong ilok nga nitawas.
palit ko na yun sa bale.
Ah, one thousand. Anong pangalan nito?
Bingka.
Bingka. Spell Bingka for one thousand pesos.
Ah, smile na lang.
Spell ba? Spell nine.
Bingka.
B.
Bingka.
Bingka. B. B. Latsang ina.
Bingkat.
Bingkat. Oh, imo na niya. Tagpila. Mahal kayo yung bingka, guys. one thousand.
At katawa ko lagi marta kay bingkas Mandaue.
Bingkas Mandaue. Sa lugar ni.
Taon man mo ganina ang sa dulo ang
Mahal kayo imong bingka, one thousand, oh.
kuwang palipat ko na lang sa akong vitamin.
Magpalit po siya ng condom at lubricant.
Ini ka lagi din eh.
Kaya pa nimo, magbalik ko sige ka pa one thousand.
Ini ka lagi din eh.
Ano naman?
Aron ako pagkakwarta.
Yan po ang nanay ko, Bodolera. Scammer po siya, guys.
Oh, mahali mo din ka.
Dapat daw lagi ako nandito para makakwarta siya.
Marami siyang pera.
Hi, baby! Yan po ang anak ni Jai Jai nga baog bilat. Sige na guys, punta na kami kabasa. Uy, basig yagi ng taxi. So yan lang muna. Ito yung bahay pala ni Caridad. Wala siya pista-pista. Ay, oy, ba't nga na nanagdagan kayo mong pula, oh? Ano niya butngan? Tapulan, biling giatay.
Iya man no.
Pila naman ito pagkuha ng pula-pula. Ipang anak. So, yung pool namin, guys, ito.
Dili masudlan kay dili
Agad yung ganin imutang.
Pero mawa, matanggal mo na kayo.
Man. Kasi dahil sa bagyo-bagyo, guys, yung tubig kasi dito, guys, galing po to sa Adajar family, sa lupa nila. Pero ano siya, parang kanal siya, di ba, mabatis siya, batis. Doon kami nag-connect. So dahil sa ulan ng ulan, naglubog po na ang, ang, ang batis, lubog din yung tubig dito.
Dog.
Yung bahay lang ni Bimbo, wala din, wala din ano, nandun sila sa farm lagi. So ito yung,
Nasa.
Alalami ni partner sa sipati.
Oh, dugang.
ah, si Kwatis.
Adugang daw.
Oh, kuwang ka din.
Dugangan, dugangan daw one thousand. Kaya picture sabi ni nanay di.
Wala na akong ka.
Oh, makita ka na karon ni.
five hundred dugang isa ani.
Ha?
Unsa makita ka ni?
Ma'am Opo.
Makita daw to ni Ma'am Opi daw, dagdagan daw. Britney, nagdagdag siya bibingkay. Siya nga, oh, dugangi ka ni. Scammer talaga itong tiguang na to, oh. Picture tayo, Brit. Picture tayo, tindog sa diya. Ani, anang kwarta. Yan ang kwarta, yan na. Ay, abi niya bawion ng kwarta. Dini ka, Britney.
Tanaw nay, dire nay.
Dini, dini ka tindog ba tindog?
Tindog ay.
Ha?
five hundred dugang isa ani?
Ska.
Ana nga wala niya bunot.
Wala bulo. Scammer ang akong nanay nga tiguang Ginoo ko. Ano pagpalit tayo bibingka? Mahal kay five hundred. Thank you. Thank you.
Pumiluluto lang ako, nagluto lagi buka.
Ay, ikaw nagluto. Wala gibuka. Payat imong kuan bibingka murag piyaya.
Kuwan to, kuwan, bunot.
Ay ako na ni Mabi.
Oh, hilaw bunot.
Isa ni? Ako na ni dala dito sa kuan sa farm.
Ang ato ba kay gakaw ba kay kunya na ipakwa?
Gani di na gibutang gali. Di butang dito.
Wa ko sa guna di ara ibutang ba?
Oh, marami na.
Ako ni butang kay akong gaabot nga nagbubonsay-bonsay. Tara manguha.
Oo, kanang ganyan na.
Bye na! Ito na mi oy.
Kaya ito na mite.
Bye!
Nay, may.
Ay sa pasunod na nani.
Ada, sino pinala ko ni Sharon no? Tindahan.
Kami kayo siya sa kuan.
Nay, tindahan ni Manang ba?
Ang taxi giagi wala.
La. Tara tayo dong silupin na.